Hi guys! Tara samahan niyo kami tikman itong talagang blockbuster na beef tapa na hindi lang basta mura, naka buy one take one pa. Kaya naman pala dinudumog at pinipilahan dahil bukod sa masarap na, makakatulong ka pa sa pampakimo ng bunso nila. Dito lang to sa may Davilan Food Park, Carmona, Cavite, na may sobrang magandang view na para kang nasa ibang bansa. Sobrang chill ng lugar, ayan, pwede rin kayong mag-picnic. At ito na nga yung highlight ng food trip natin dito sa may Boss Tapa, na grabe sa haba ng pila at willing talaga magantay para lang makakain nito. Sobrang nakakatuwa lang din talaga yung mga Pilipino, no? Grabe talaga sila sumuporta sa mga kapwa Pilipino, lalo na may pinagdadaanan sa buhay yung may-ari nito. Sulit na rin daw kasi to dahil bukod sa mura na, masarap pa. Tsaka yung bumibili daw sa kanila hindi lang basta yung mga dumadayo, yung iba daw talagang mga repeat customers na daw talaga nila. Suki na nila kumbaga. Sa sobrang patok na patok nga daw tong beef tapa nila sa mga customers, halos nakakaisa't kalahating kaban ng bigas daw sila sa isang araw. Sabi kasi nung isang napagtanungan ko na suki na nila, yung lasa daw kasi ng beef tapa nila manamis-namis na may konting alat at sobrang lambot pa daw ng mismong laman. Kaya ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, itry na natin!
Buy one, take one, guys. Try na natin ah. Beef tapa. Sobrang trending. Tingnan mo. Blockbuster. Sobrang daming tao. Ang haba ng pila. Buy one, take one. 139 lang. Dalawa na. Wow! Masarap siya. Tsaka gusto kong part yung may mga kasamang taba. Diba? Mahilig ako sa taba eh. Tsaka manamis-namis siya ah. Tama. Kulang na lang egg. Kaya pala ang haba ng pila. Kasi masarap eh. Ah. Worth it yung pila.
At ayan na nga guys, pauwi na kami pero hanggang ngayon dagsa pa rin talaga yung tao sa kanila. Pahaba lang ng pahaba yung pila. So yun lang guys, share ko lang sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!